Sentro ng gawain at pangangasiwa sa Iglesia Ni Cristo, ang Tanggapang Pangkalahatan. Organisado, sistematiko, at sentralisadong napamamahalaan ang buong iglesia.
Iisa po ang pagkilos, iisa ang pagtupad at pananampalataya ng lahat ng mga kusang loob na naglilingkod sa Tanggapang Pangkalahatan. Ang totoo po ay dumami po ang bilang ng mga distrito na natatag sa ibang bansa. At sila po ay nag-uulat sa pamamahala. Niuulat po nila ang kalagayan ng mga kapatid sa ating tagapamahalang pangkalahatan.
Mula sa abang pagsisimula hanggang sa matamo ng Iglesia Ni Cristo ang parada ng mga tagumpay, ay kinikilala ng pamamahala at mga kaanib sa iglesia na ang lahat ay nangyari dahil sa patnubay at sa tulong ng Panginoong Diyos.
Sa 15 taong pamamahala po ng kapatid na Eduardo Manalo, ay kitang-kita po ang pagtatagumpay ng Tanggapang Pangkalahatan. Marami po ang mga ministro, mga manggagawa, at mga kusang loob na naglilingkod sa Tanggapang Pangkalahatan. Tumagal po sila ng maraming taon.
Hindi mo matatawaran ang kasayaan dahil ang pamamahala ang kasakasama mo lagi.
Kahit bahagya, makatulong kami sa pamamahala sa malawak niyang gawain.
Bagamat maraming gumagawa, pero parang iisa.
Sana po ay maipagpatuloy namin ang aming gampanin bilang kawani at kanilang kawaksi sa pagmamahal sa Iglesia.
Sagradong bagay po ito.
Ako'y napunta rito eh, sumasakay ako mula Lucena. Bababa ka po riyan sa may Philcoa ngayon, ginagawa itong sentral. Ito po ay Halos ano eh, parang liblib.
Anong unang-unang dating ko rito, ay talagang masukal pa ang kapaligiran dito ron, mga kugunan. Ang kalsada pa niya ay lupa.
May daan na lang, munti. Pero natutukoy ko po ang aking pupuntahan dahil kilalang-kilala naman ho ang ating mga pagawain, may mga tore at malayo pa kita na. Una ko napansin, pulos plantsada pa po yan, mga kahoy na ano, at taas. Eh, namamangha ako dahil sa ngayon lang ako nakakita ng mga ganung pagawain eh, taas eh. Formation pa lang yun ah.
Sa panahon ng pamamahala ng dating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eraño G. Manalo ay napatayuan ng permanenteng gusali ang Iglesia Ni Cristo Central Office. Matatagpuan ito ngayon sa kahabaan ng Commonwealth Avenue sa Quezon City. Marami sa mga kusang loob na naglilingkod sa tanggapang pangkalahatan ay dekada-dekada nang nananatili sa pagtupad ng tungkulin. Sariwa pa rin sa kanilang alaala ang simula ng kanilang paglilingkod sa piling ng pamamahala ng Iglesia.
Ay pagka-graduate ko po at nakapasa sa General Radio Communication Operator, nag-apply po ako sa DCEC na nasa Delta Theater Building sa may Quezon Avenue. Pinadala po ako dito sa Central para siyang maging communication technician.
Ako natanggap po bilang hindi kagad electrician, helper muna.
May tumawag sa aking kamag-anak ko na nangangailangan daw ng tao rito sa Central Office. Construction. Namalagi ako rito sa construction at nung ako'y malipat ay 1972 na sa maintenance.
Ako po ay unang napunta sa research department, typist po ako doon. Sa ngayon po ay naglilingkod po ako sa finance department.
Ako po naman ay nagsimula maglingkod sa tanggapan sa departamento po ng records.
Tuwirang na pangangalagaan ng paggawa ng mga kusang loob na naglilingkod sa tanggapang pangkalahatan sa pamamagitan ng mga ministro ng Ebanghelyo na pinagtiwalaan ng pamamahala sa iba't ibang pananagutan.
Noong Mayo 1972, ako po ay nagkapalad na makapasok sa tanggapan ng Iglesia sa Central Office bilang naglilingkod sa tanggapan ng pananalapi.
Para sa mga kusang loob na naglilingkod sa Iglesia Ni Cristo Central Office, ang kanilang paglilingkod ay isang pribilehiyo na nagbigay sa kanila ng pagkakataong masaksihan ng personal kung gaano magmalasakit sa buong iglesia ang ating namamahala.
Sa pangangasiwa po ng kapatid na Eraño Manalo, gusto nilang malaman kaagad kung anong kalagayan ng mga kapatid hanggang sa kadulu-duluhan ng ating kapuluan.
Sa maraming taon na sila ay nasa tanggapang pangkalahatan, maraming magagandang karanasan ang hindi nila malilimutan. Ilan sa mga ito ay ang kanilang mga alaala kasama ang dating tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo, ang kapatid na Eraño G. Manalo.
Ako ang tawagin ng KRD. Kung siya may ipagagawa, ay talagang napakasaya naman loob ko dahil ako'y pinagtitiwalaan ng pamamahala sa aking mga paggawa. Ako nga ay tinatawag ng kamag-anak ko na mag-abroad, pero hindi ko ginawa na mag-abroad dahil sa ako nga ang laging hinahanap ng KRD noon.
Before martial law po yun. Matiwasay po, bakit naghihirap sa labas. Dito eh, masasabi ko, parang wala lang.
Ang tawag po noon ay small at saka big pavilion. Doon po ginanap yung Diamond Anniversary dito sa Central. Kami po ang nag-install ng sound system, kami rin ang nag-coverage sa video, at pinalagyan po ng sound system ang buong paligid ng Central para po makinabang yung mga ibang kapatid na hindi na magkasya dito sa Central.
Sa paglipas ng panahon ay nasaksihan nila ang mga positibong pagbabago na naganap sa loob at labas ng Iglesia Ni Cristo Central Office.
Noong panahon namin no Sir GR, mga gamit namin ginagamit sa paggawa namin ay yung typewriter at saka yung calculator na manual. Pero ngayon, sa panahon natin ngayon, lahat ay ano na, makabagong gamit na natin ang ginagamit.
Noong panahon na yun, eh, talagang wala pang makinarya na ginagamit. Puro tao ang gumagawa ng mga paghukay, sa mga karpintero, eh, hindi tulad ngayon na talagang dalubhasa na ang makinarya ang ginagamit.
Ng taong 1974. Kaunti pa ho kami mga naglilingkod sa tanggapan at lahat halos ng aming kasama, kilala mo, maging sa pangalan, kilala mo. Pag nasa salubong namin, alam namin kung saan siyang departamento.
Noon po, sakop nga namin lahat ng mga electronics facilities dito sa Central. Maganda po ngayon, kanya-kanyang section na. Yung mga kasamahan naming radio operator, naka-online na rin po. Gamit na rin namin yung mga chat sa internet.
Ako'y nasa maintenance na, akala ko electrician, mag-aayos lang ng mga ilaw, palit, mga kung ano man o kung ano may lalagay ang mga appliances. Pero nalagay po ako, mag-ooperate ako ng aircon. Ako wala akong kalam-alam doon. Lumapit ako sa engineering, kako, hindi ko po kaya. Ay, sagot sa akin ng kadurling, sa ngayon, hindi mo alam yan. Pag-aralan mo. Pagmalasakit mo. Ay, dahil po doon, may napanatag ang loob ko.
Sa pag-unlad po ng iglesia, ngayong nasa internet age na tinatawag, hindi po kami nasiyahan na radio communication lang ang aming naitatag. Binigyan po namin ng support ang mga distrito ng internet connection para po kung mag-failure man ang radio communication, meron pa po kaming alternative na internet connection.
Umuunlad ang iglesia eh. Kailangan makaagapay. Nag-apply po ako na makapag-exam para maging master electrician. Kailangan po kasi mga magagantong building eh. Hindi lang electrical engineer, hindi lang professional, pati electrician po na lisensyado. At yun po, naipasa ko naman po sa awa ng Diyos at nagamit ko po yun dito. Yung nakaalaman, maliit na kaalaman, ay naiagapay ko po at sinikap na mapaunlad para maging dapat sa gampaning ibinigay sa akin.
Batid din nila na anumang kanilang naiaambag sa tanggapan ay maliit lamang kumpara sa napakalawak na gawain ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo.
Ating gampanin dito ay nauukol sa gawain ng banal na iglesia na kahit bahagya, makatulong po kami sa pamamahala, sa malawak na gampanin po nila. Sinisikap po namin, matugunan po namin ang aming po mga gampanin dito, akay po ng pag-ibig at ng pananampalataya.
At yun po ay isang biyaya kinikilala ko. Tulong ng iglesia. Umunlad ako. Nakakaagapay ako sa pag-unlad ng iglesia kahit napakaditing lang.
Pinagpapanata ko po sa ating Ama na habang binibigyan niya ako ng lakas at buhay, magampanan ko aking pananagutan tinanggap dito sa tanggapan pangkalahatan. Upang sa ganun, kahit bahagya, makatulong kami sa pamamahala sa malawak niyang gawain.
Bagamat napakaliit ng bahagi na aking naitulong, ay patuloy akong magsisikap para makatulong sa ating pamamahala.
Nagpapasalamat po kami, naging kabahagi kami ng pamamahala sa paglawak ng iglesia at sa konting aming naibabahagi bilang kawani sa tanggapan ay nakakatulong kami sa pamamahala sa pag-unlad sa iglesia.
Ano nga ba ang dahilan ng mga pagtatalagang ito? Bakit ganoon na lamang ang kanilang pagkilala sa tanggapang pinangungunahan ng tagapamahalang pangkalahatan?
Pagka ikaw napagtiwalaan at nagawa mo yung inaasahan sa iyo, napakasarap na pakiramdam mo na ikaw nakatulong sa gawain sa loob ng iglesia.
Kaya naman ang pamamahala ng iglesia ay may mga partikular na katangiang hinahanap sa mga naglilingkod dito.
Napakahalaga po na sa isang naglilingkod sa tanggapan ng iglesia, ang kababaan ng loob, mapagtitiwalaan. Dahil sa hindi mag-aalalang pamamahala. Sa gayon, yung kanyang pagtupad magiging dapat.
Kasabay ng mga pagtatalagang ito, ang mga naglilingkod sa tanggapang pangkalahatan tulad ng maraming kaanib sa iglesia ay di pa rin maiwasang makaranas ng mga pagsubok sa kanilang buhay.
Bilang ama na mayroong anak na PWD, eh, nakaramdam talaga ako ng kahirapan noon dahil sa kapag nagkakaroon sila ng karamdaman, ay wala naman akong ma-share sa kanila kundi ipanalangin sila.
Wala po ako sa bahay nung ipanganak yung tatlong aking anak. Nasa field kami lahat.
Alam ko naman na kahit PWD yung aking dalawang anak, ay hindi yun magiging dahilan ng ikaalis ko sa aking tungkulin. Kaya kinikilala kong biyaya ng Diyos sa aming pamilya.
Iniiwan ng pamilya, pupunta sa tungkulin, pupunta sa gampanin. Ipinananalangin din po namin na ang Diyos ang mag-ingat, ang bahala sa aming sambahayan. Eh yun po ang nangyari, buo po ang pamilya.
Yung tungkulin sa loob ng iglesia, maging sa tanggapan, ito po ay banal, sagradong bagay po ito. Dahil ang naghalal na sinasampalatayanan ay ang Panginoon Diyos na ginamit na kasangkapan ang pamamahala ng iglesia. Hindi rin po maiiwasan na merong mga pagsubok na darating. May mga makakaharap kang suliranin. Pero nasa iyong pagtatalaga sa tungkulin, ang Panginoon Diyos, yung kanyang banal na Espiritu, ay sumasa iyo.
Minsan may mga nadadama kang kalungkutan, pero may pag-asa ka namang inaasahan. Kapag ikaw ay dumadalangin sa Ama, ay talaga namang sinasagot ka naman kapag napapanata ka.
Magitan ng mga pagsamba, yung pagtuturo ng pamamahala, yung kanyang pagsisikap, pag-ibig na lahat madalas sa kasiglahan, yun po umaakay sa akin, sa aming sambahayan, panglalo pang magtumibay, magsigasig sa pagtupad ng tungkulin.
Buhay na patotoo silang mga kusang loob na naglilingkod sa tanggapan, sa pagmamahal at pagmamalasakit ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo, sa kanila at sa bawat kaanib nito.
Napakasarap po ang nasa piling ka ng pamamahala na ginagabayan ka, tinutulungan ka, sinusubaybayan ka. Damang-dama ko po na ang pamamahala po sa pamamagitan ng kapatid na Eduardo Manalo, nandyan po siya. Laging Pinadadama po niya ang pagmamahal niya sa mga kawani.
Dito po ay talagang payapa ang ating kalooban. Ramdam ko po ang pagmamahal niya sa amin.
Nagpapasalamat po ako sa kapatid na Eduardo Manalo sa patuloy na paglinga po niya sa amin, maging sa amin pong sambahayan.
Mula pa noon hanggang ngayon ay talagang ang pamamahala ay hindi nakalilimot na tulungan ang lahat ng mga kapatid.
Itinuturing nila kaming pamilya. Lagi po nilang sinasabi na hindi kayo iba, eh, kayo ay pamilya na ng pamamahala dito sa tanggapan. Ang pagmamahal po ng pamamahala mula sa kapatid na Eraño G. Manalo hanggang ngayon po sa pamamahala ng kapatid na Eduardo B. Manalo, hindi po nagbabago. Wala po kaming masasabi, kundi pasasalamat po ang aming ipinaabot sa kanila.
Ang magkaroon ng pagkakataon na makapaglingkod sa loob ng Iglesia Ni Cristo Central Office ay ibinibilang na isang napakalaking pagpapala ng mga naglilingkod dito.
Napakapalad ng nasa tanggapan. Napakalapit sa pamamahala. Pag kami mga nagawang mga pagsambang pinangangasiwaan po nila, ay kahit na sa malayo, bilang mga nasa tanggapan, pinadadalo sa pamamagitan ng video streaming. Ay napakalaking bagay yun. Napakapalad, napakaligaya sa damdamin. Dahil pagka nasilayan ang ating namamahala, lalo nagbubunsod ng iba yung kasiglahan. Nasasaksihan ko sa mga nasa tanggapan, hayag na hayag ang pagtulong ng Panginoon Diyos. Hindi po pinababayaan dahil hanggang sa pamumuhay, payapa.
Pagtapatan mo yung tungkulin mo yan, ano mo yung tungkulin mo? Biyaya yan. Sa kabila ng hirap, ang biyaya sa akin ay parang daloy ng tubig. Alaala ko yung teksto ng Ka Eduardo, para kang natanim para kang punong kahoy o pananim na natanim sa gilid ng batis. Nagtag-araw, magtag-ulan, o ano, buhay. Yan po naranasan ko.
Sa bawat tagumpay na natatamo ng Iglesia, ay damang-dama ng mga naglilingkod dito na dumadaloy ang biyaya at pagpapala ng Panginoong Diyos hanggang sa kani-kanilang mga sambahayan.
Masampalataya ako hanggang sa aking buong sambahayan, ito po ay kanilang mararanasan yung biyaya ng Panginoon Diyos. Naroon ang basbas ng Panginoon Diyos.
Sinasampalatayanan ko po na ang lahat ng biyayang dumarating sa akin at sa aking buong sambahayan ay bunga po ng pagtupad ko sa aking gampanin.
At yan ay napatunayan ko sa maraming taon na dumaan sa akin. Ang aking buhay ay panatag kasama ang aking sambahayan.
Sa loob ng 55 years ng aking paglilingkod, panahon pa ng KRD, at ngayon hanggang sa panahon ng Ka Eduardo, nananatili pa rin kami naglilingkod. Ito po itinuturing kong isang malaking biyaya.
Ang edad ko ay 79 at ang tagal ng paglilingkod ko rito ay 56 years. Maraming pagsubok nga na dumaan sa akin. Pero naging matatag ako noon.
Sa loob po ng 50 years na service namin, yung pong na-acquire naming kaalaman, knowledge, sa kanila rin po, sa pamamahala din po ang pinanggagalingan.
Na mula pa po, 1972, ako'y nasa paglilingkod na sa loob ng ministeryo at maging sa tanggapang pangkalahatan. Lalo kong pinagbubuti pa para huwag madungisan itong aking tungkulin. Nasa haba-haba ng panahon ng aking ginagawang mga pagtupad, eh, huwag yung sa isang iglap lang, mawala ito. Yun ang masakit sa puso ko.
Hindi biro ang maraming dekada kung pagtatalaga sa tungkulin ng pag-uusapan, lalo na kung mas malaking bahagi ng kanilang buhay ang kanila nang inilaan sa pamamalagi sa tanggapang pangkalahatan.
Nung mabalitaan nga ng aking ama na isa ring ministro, na meron siyang sinabi sa akin na dahil nga ako nasa tanggapan ng panlapi, ang sabi niya sa akin, "Anak, huwag mong sirain ang aking pangalan na matagal ko nang iningatan." Yan ang palagi kong tinatandaan. At maging sa aking anak na ministro, yan din ang sinasabi ko sa kanila.
Labis ang pasasalamat ng mga kusang loob na naglilingkod sa tanggapang pangkalahatan na sila ay nakapananatili sa kanilang tungkulin mula pa sa panahon ng pamamahala ng kapatid na Eraño G. Manalo hanggang sa kasalukuyang pamamahala ng kapatid na Eduardo V. Manalo.
Sa kabila ng wala akong kabuluhan, napadpad ako sa piling ng pamamahala na ito po ay kinikilala kong napakalaking biyaya sa akin at babaunin ko po hanggang sa aking kamatayan.
Malaki pong biyaya po para sa amin na kami hanggang sa kasalukuyan ay nakapagpapatuloy po kami sa paglilingkod at pagtupad ng aming tungkulin dito sa tanggapan. Yun po ay aming tinatanaw na malaking utang na loob, una sa Ama at maging sa pamamahala.
Buo ang kanilang pasya na ang pagtupad ng tungkuling sinumpaan ang pangunahin sa kanila. Pinagyayaman nila ito at iniingatan, minamahal at pinahahalagahan.
At ginagawa ko po ng buong puso ang pagtupad ko ng tungkulin sa layunin na ako po ay makapagdulot ng kasiyahan sa Panginoon Diyos. Panalangin ko sa Panginoon Diyos, humaba pa buhay ko, pakinabangan pa ako, at lalo ko pang italagang lubos ang aking sarili at makaluwalhati ako sa Panginoon Diyos.
Walang atubili na iaalay nila ang kanilang mga nalalabing buhay at lakas para sa tungkulin at gampaning itiniwala sa kanila ng namamahala sa iglesia. Ito ang kanilang pangako at ito ang kanilang paninindigan.
Lalo ko pong pagtatapatan, lalo po ako magpapasakop, susunod, hindi-hindi po ako magtataksil dahil kayo po ang gabay at patnubay na ibinigay ng Ama.
Tumagal po ako dito dahil sa sumasampalataya po ako na ang paglilingkod sa tanggapang pangkalahatan ay talagang ito po ang aking bokasyon na makapaglingkod na habang ako'y may buhay. Ang gusto ko nga po eh, abutan ako ng kamatayan na naglilingkod dito eh.
Kung papalarin pa ang patuloy na bigyan ng buhay, ng lakas, patuloy pa rin ang gagamitin sa pagtatubuyod sa tungkulin at sa pagtupad sa mga gampaning pinagkakaloob sa akin.
Hanggat may buhay at lakas at kaya pa po namin ipagpatuloy ang aming tungkulin dito sa tanggapan, magpapatuloy po kami.
Habang kaya ko, mananatili ako maglilingkod sa tanggapan.
At hanggang wakas, dito ako maglilingkod sa Central Office.
Habang pinagkakalooban pa ng lakas at buhay, gugugulin po namin ito sa paglilingkod sa tanggapan.
Itong gampaning ito ay madala ko hanggang kamatayan. Walang anumang makahadlang na anumang bagay dito sa mundo. Talagang dito na ang buhay ko.